Gandang umaga po ng Biyernes, mga kapatid. Ako po'y magbibigay lang ng kaunting mensahe para kay uh, Miss Sara Duterte. Miss Sara Duterte, bago ka pumuna ng problema ng iba, yung problema mo muna ang harapin mo. At kailangan sa mga investigasyon at sa batas, dapat isa-isa lang ang lulutasing problema. At nauna na ang ginawa mong problema, kung kaya't ikaw muna. Huwag ka na magturo. Tinuturo mo naman ngayon yung confidential fund ni Marcos. Hindi ko kinakampihan si Marcos. Hindi ko ipinagtatanggol si Marcos. Kaya lang, dapat yung problema mo sa confidential fund ang unahin dahil yan ang nakasalang dyan. Sa QUADCOM, ayaw mong humarap. Sa N B I, ayaw mong humarap. Bakit kailangan mong magturo? At ito, diretsahan. Galit na galit kayo kay Congresswoman France Castro dahil nabisto ang mga anomalyang ginagawa nyo, lalo na sa paglustay ng pera ng bayan. Samot-sari ang ginagawa nyong pandidistract sa paghahabol sa mga kasong ginawa mo. Huwag nyo na i-distract ang mga investigasyon. Huwag nyo na i-distract sa taong bayan ang mga nangyayari, lalo na yung impeachment mo. Hindi ka na makakalusot. Hindi mo kayang lusutan. Dahil taong bayan ang iyong kalaban. Hindi ang kung sino pa man dyan na kapwa mo politiko. Pinagagana mo ang mga trolls. Pinagagana mo ang mga bayarang vlogger nyo. Pinagagana mo ang mga kapulisang hawak nyo. Anong ginawa kay uh, Congresswoman France Castro? Ng mga kapulisan ko, no? Nagpaputok sa gitna ng traffic. Sa tapat mismo ng sasakyan ni Kong France. Alam mo yung mga pakanang ganyan? Yan ay isang strategy na kung tinamaan si Congwoman France Castro, palalabasin na hindi sinasadya. Palalabasin na ligaw na bala ang nakatama.
Pero ang puntirya talaga ay si Congresswoman, Congresswoman France Castro. Sapagkat siya lang naman ang pinag-iinitan nyo dahil yan ang mismong bumisto sa mga confidential fund na nilulustay mo. Wala naman ibang gagawa niyang mga ha, riding in tandem na iyan, kundi ang mga bayaran ninyo. Diretsahan, prangkahan. Hindi gagawa ang ibang politiko sa kapwa nila politiko at pati ngayon mga taga-QuadComm. Tinitira ng inyong mga bayarang vlogger. Advice ko lang po mga taga-QuadComm. Huwag na po kayo magtaka kung napakaraming vlogger na bayaran ngayon. Dahil yan pinagkakalustayan ni Sara Duterte ng mga perang galing sa pondo ng bayan. Alam niyo po ang pera natin, nauuwi sa walang kapararakan, nauuwi sa panggugulo sa isipan ng mamamayan. Ang gulo-gulo, ang gulo-gulo ni Sara Duterte. Walang malutas-lutas na investigasyon o problema dahil hindi pa tapos ang isa, sinisingitan niya na ng kung ano-ano naman. Dapat po talaga, contempt niyo na si Sara Duterte. Kung tatay niya nga, iniiyakan niya. Iniiyakan na siya. No? Yan palang mag-amang yan ay dalawang taon nang hindi nag-uusap. Pero dahil ama, ginagabayan pa rin si anak ng Suail. Namanang-mana rin sa kanya. Kaya pwede po ba? Huwag niyo na pong pansinin ang mga pandidistract ni Sara Duterte. Tuloy-tuloy lang po. Mga taga-QuadComm, tuloy-tuloy lang po ang gawin niyong investigasyon. Maraming beses na po na hindi umaattend si Sara Duterte sa mga patawag, pati na sa N B I. Hindi po ba't hanggang tatlong beses lang yan? Kung sa patatlong beses hindi pa rin siya sumunod, ipadampot niyo na. Kasuhan na. Matigas po Sara Duterte na tila may pinagmamalaki. Hindi po kaya ang China? Lulustayan siya ng pera. Gagabayan siya para maiupo pa rin siya sa twenty twenty-eight bilang presidente. Sapagkat alam niyo po, hindi maka-enter ang mga terorista, mga komunista, ang mga sindikato. Hindi maka-enter kung walang Duterte na pinakamataas na uupo sa ating gobyerno.
Napaikutan na po ang gobyerno natin ng mga sindikato. Kaliwat kanan, harap likod, may sindikato. Pero sa ating pagkakaisa, mga matataas na lider at mga mamamayang Pilipino na gustong isalba sa kamay ng mga sindikato ang Pilipinas, kaya po natin yan pabagsakin. Kaya po natin yan tanggalin sa ating bayan. Unahin nyo lang po ang mga Duterte sapagkat sila talaga ang kasabwat ng mga taga-China. Kawawa naman ang ating bayan. Kawawa naman ang mga mamamayang maliliit. Kung ang mga Duterte ang mapapaupo, paano na ang mga mamamayang walang kakayahan na umalis ng bansa para makaiwas sa mga gawain ng mga berdugo? Huwag po natin isipin na tayo ay gumanda ang pangalan. Huwag natin isipin na tayo ay magaling. Ang isipin po natin, ang mabawi natin ang Pilipinas sa kamay ng mga sindikatong pinapasok ni Duterte sa ating bansa. Kailangan po natin ang malakas na puwersa na nagkakaisa ng bayan. Kaya po mga kapatid, mga taga QUADCOM, Sir, Madam, sana po, huwag nyo na pong pansinin ang mga pandidistract ni Sara Duterte, mga pambabalahura ng mga vloggers na bayaran ng mga Duterte, yung mga D D S trolls ni Duterte. Ang atin pong i-focus dito ay ang mataimtim na pagtatanggal or impeachment kay Sara Duterte. Sapagkat kapag wala ng Duterte sa ating gobyerno, makakakilos na po kayo ng maluwalhati at mararamdaman na ng tao na wala ng takot sa kanilang mga dibdib, sapagkat yan po ang itinanim ng mga Duterte. Kung kaya, kay rami-rami ang nabubulag sa mga katarantaduhan ng mga Duterte. Hindi po matapang ang mga Duterte, mga D D S. Hindi po matapang. Hindi po matalino. Sila po ay mga tuso at hawak sila ng malaking sindikato para ang bansa na ito ay sakupin at mapasunod sa kanilang mga gusto. Yan po.
At paalala ko po, huwag na huwag po kayo magpapadistract sa mga kung ano-anong bagay na iniuutos ni Sara Duterte sa inyo, na kailangan pang idamay ang mga taong nananahimik. Idamay ang mga problema ng iba. Lutasin muna po ang problema kay Sara Duterte bago harapin ang problema ng iba. Marami pong salamat. Magandang umaga po. At siya nga po pala, bago ko po uh, tapusin ito, meron po tayong malaking rally sa darating na January fifteen. Kami po ay hihingi ng inyong kaunting suporta para po ito sa suporta sa impeachment kay Sara Duterte. Maraming salamat po mga kapatid. Nawa po ay gabayan tayo ng Poong Maykapal. Merry Christmas in advance. I love you all.